Lakad-lakad lang tayo dito. Nandito tayo. Hello sa inyong lahat. Hello, have a good day to all of you. Nandito tayo, naglalakad-lakad lang. Ayan. Hindi gaanong malamig ngayon. Napakaganda ng ano, ng panahon. Nakikita niyo yan, oh. Oh, ang taas ng araw, di ba? Pero malamig. Kaso ngayong araw na to, hindi gaanong malamig. Tingnan natin dito kung mayroon mga bagong ano, bulaklak. Parang wala. Kasi ito, bagong ano lang, oh. Bagong tanim lang. So, tingnan natin. Ano to eh, maliit na park lang to dito sa ano, sa may Apriko. Ayan. Dahil winter, nakikita nyo yung mga dahon. Ayan, nanilaw na. Nanilaw na. Ayan oh, ito wala nang mga dahon. Oh. Kasi pag lumabas yan, ano na yan, mga bulaklak na naman yan. Ayan, napakaganda ng place. Ito kasi yung ano, ito kasi yung building na kung saan ginagawa ang mga concert. Yung building na yan, oh. Diyan sa loob diyan. Diyan ginagawa ang mga concert ng mga ano, ng mga singer. Ayan, tingnan niyo, oh. Mga bagong tanim lang siya, oh. Mga bagong tanim lang kaya wala pang bulaklak. Mayroon man ganyan lang, oh. Ayan, ganyan lang. May mga kalapati. Dito tayo. Mamasyal tayo rito. Yan. Puro building. Nakikita nyo, puro building. Dito sa place ko, talagang puro building na dito. Yan. Ito ang ano natin, ito ang place natin dito. Ito yung mga bagong tanim. Ito yung mga bagong tanim. Bagong tanim pa lang siya, oh. Ganyan pa lang siya. Ayan.
Diyan sa loob, diyan nagko-concert. So ito yung paborito kong pinupuntahan na may mga bulaklak eh. Kaso wala. Tignan niyo to. Nag-iisa lang siyang nakatayo. Ayan o. Nag-iisa lang siya. Namatayog. Yan. May mga huni ng ibon. May mga huni ng ibon. Nasaan kaya ang mga ibon? Yan, mga ano, mga apartment. Apartment dito. Yan, dyan sa loob yung maliit na park lang. Ito yung building kung saan nagko-concert ang ano, ang mga singer dito. Mga artista. Ito ang place natin dito. Ilang beses ko na itong pinakita, ilang beses ko na itong binlog. So, dahil kakauwi lang natin galing Pinas, ipakita ko ulit sa inyo. Kasi iba kasi yung ano, 'di ba, yung kuha ng summer sa winter. Yung pinakita ko sa inyo dati, ano pa yun eh, tag-init pa. Eh ngayon, taglamig na. Dati yung video ko, yung mga tao naka-t-shirt. Ngayon, naka-ano na, naka-coat na. <laughs> Naka-jacket na ng makakapal. So ganyan, dahil ano ngayon, lunchtime, ayan ang mga tao ngayon. Nasa labas lahat dahil nagkakainan. Lahat ng kainan ngayon dito eh pinagpipilahan. Ayan. Kasi itong building na to, diyan banda, eh lahat yan office. So, yan. Yung building na yan. Lahat yan office sa taas. Kaya sa dami ng siyempre mga tao, lahat nasa labas sila oh. Kanina nga eh, yung doon sa kabila hindi ko lang nakuhanan ng ano, ng video. Talagang pinagpipilahan yung mga kainan. Kasi siyempre 1 hour break time lang sila, di ba? Kaya kung saan yung madali, madali at malapit, doon sila kakain. Ayan dyan. Ayan. Nakita nyo na yan dati, di ba? Pinakita ko na yan sa inyo. Ayan. Ito yung aking paboritong building eh. Ayan. Diyan. Ang mga tao diyan. Nasa labas. Ayan. Naglalabasan sila. Dito banda. Tapos doon. Banda rin sa kabila. Marami. Marami. Tapos ito, nakikita nyo itong mga kahoy na yan. Wala na siyang mga dahon. Kasi ano yan eh, sakura tree yan eh. Sakura tree. Wala na siyang dahon, di ba? Oh.
Mag-ano na naman yan pag ano na, pag yung pawala na yung lamig. Yung paglalabasan na naman yung ano, maglalabasan na naman yung mga sakura. Ayan. Mga sakura tree yan. Ngayon, di ba, kalbo? Oh, walang dahon. Naubos yung dahon. Kasi ang papalit dyan, mga bulaklak na. Ganyan. So, ito dito. Ayan. Magandang maglakad-lakad rito dahil alam niyo naman, syempre napaka-safe, di ba? Wala kang dapat ipag-alala. Safe na safe na safe ang ano, lugar. Kaya kahit na maglakad-lakad ka rito mag-isa, kahit mag ano, madaling araw or what, walang ka ano, walang ka delikado. Ayan ang aking ano, favorite ano, coffee shop. Cafe de Korea. Favorite na tambayan ko yan na coffee shop. Ayan, nakikita niyo mga tao, oh, nagbabalikan na sila. Tapos na silang kumain. Siyempre, tapos na ang break time nila. Balik na sila. Ayan, marami pang tao din sa labas. Marami pang tao rito. Ayan, mga yan. Magsisipagbalikan yan doon sa ano, sa loob ng building. Kasi tapos na silang kumain at tapos na ang kanilang break time. Yan, dyan sila nagtatrabaho. So, dito naman tayo. Pabalik na tayo ng bahay. Pabalik na tayo ng bahay. Lumabas ako para i-vlog ko tong lugar na to at para maipakita sa inyo ang lugar natin dito. Oh. Tayo ay nandito sa Tokyo. Kaso ang Tokyo, siyempre malaki, di ba? So, baka isipin ng lahat nasa Tokyo, bakit ganyan lang? Eh, ano to eh, napakalaki ng Tokyo, di ba? Hindi naman tayo center na center ng Tokyo talaga. Pag pumunta ka naman doon sa center mismo ng Tokyo, eh, ano na doon eh, puro lang doon building na puro lang doon office. Puro lang office doon. Saka puro lang mga ano, mga malls, mga department store, ganyan. Dito, ito yung ano, nasa lugar tayo ng ano, isang lugar ng Tokyo. Yan. At ito ang ating lugar. Ayan sila, nakakain na sila. Buti pa sila busog na. Buti pa sila busog na. Nakakain na sila. Oh, 'di ba? Back to work na sila.
Mahirap din ano, yung break time mo, lalabas ka pa para kumain. Kasi hindi mo mafe-feel yung pinaka-break time ba. Dahil kakain ka, pipila ka, maghihintay ka. Di, yung pa lang tapos na yung break time mo eh. Ito, kawawa naman siya. Tingnan nyo, pagod na pagod sa pagluluto. Ayan, tagaluto yan ng ano, ng ramen. Nagpapahinga yata, break time yata. Pagod na pagod siya. Ganun talaga kahirap magtrabaho. Ito, titingnan natin to dito. Mayroon ditong kainan na parang ano ko, yung tinitingnan ko kanina kung ano ba yun dito. Ayan o, mukhang ano siya, mukhang yummy. Motsu nikomi nabe. Teishoku. Ito naman. Ito mukhang yummy oh. Mukhang yummy. Ito, iba't ibang ano niya oh. Mayroong chicken, mayroong sashimi. Ito naman ano, yung mga laman loob. Mga laman loob yan. Ito naman isda, saba. Alam niyo siguro ang saba, di ba? Tapos ito naman tonkatsu. Tonkatsu. Ito naman shogayaki. Pork na ano, may ginger ano siya, sauce. Ayan naman, fry. Ayan o. Mix fry naman siya. Mukhang yummy dito. Pag ano nga, ano tayo, punta tayo dito. Ano lang siya eh, lunch, ano lang siya eh, lunch menu lang siya. Pag ano, pupunta tayo dyan. Sa ngayon, ayokong kumain. Hindi ako nagugutom. Kanina yan, no? Yung kanto na yan. Ang daming nakapila dyan. Mayroon isa na lang, oh. Ang daming nakapila dyan kanina. Ito naman dito. Oh. Ang cute ng ano. Ang ganda ng puti. Ang ganda ng puti. Ito parang ang ganda pantulog nito ah. Ganda pantulog. Ayan. So, ayan. Hanggang dito, oh, puro building. Puro building. Pabalik na tayo ng bahay.
Ang ganda maglakad-lakad, exercise na ba? Dahil ano, mahirap yung nasa bahay lang tayo. Kung nasa bahay lang tayo, mawawalan lang tayo ng lakas.